Good day viewers! For today's video, sumasabog nga ba ang Amaron? Bago ko sabihin ang opinion ko dyan, tingnan ko muna kung kamusta na ang aking Amaron Go. Bale mag two years na itong battery sa akin, kaya i-battery tester natin. Dito, lumabas na good battery pa rin kahit lagpas na sa kanyang warranty period. seventy-seven percent pa ang health ng battery. Pero ako kasi yung tipong hindi ko na sinasagad, kaya palitan na rin natin. Plus hindi rin masyado kasi bagay yung kulay ng Amaron sa engine bay ko. Although good battery pa siya, maganda ring tingnan kung kamusta ang starting power ng battery. So dito, i-start na natin. Tingnan nyo maigi ang cranking power nito kumpara sa brand new natin ipapalit. Medyo mahina na ang redondo kumpara nung bago pa siya. Sa battery tester, ayun, low cranking power na nga. So sulit na rin palitan ito. Sa Shopee lang ako bumili ng baterya. Kumpara sa may pwesto, mas mura ang kuha ko dito dahil may voucher. one thousand pesos din ang natipid ko dito. Yung Amaron na luma, pwede pang ibenta kahit three hundred, lalo sa mga buy and sell. Ang ipapalit kong baterya ay ang Yokohama Super Premium N S forty with twenty months warranty. Sa mga hindi pa sanay magpalit ng baterya, may instructions naman dito. Ito, quick unboxing naman tayo. May instructions nga pala ang seller na tanggalin ang ipinasak nila dito. Siguro para hindi tumagas ang tubig sa shipping. Comment down below kung alam nyo. Dito, tanggalin lang ang battery holder, then unahin tanggalin ang negative terminal bago ang positive.
Sa mga battery shops kung saan madalian ang gawa, since D I Y tayo, linisin na rin natin itong lalagyan ng battery. Lalo pag emergency na sa kalsada ka, syempre hindi na para linisin pa ito. Ito malinis na at ibabalik na lang natin. Kung naiisip nyong magkakamali kayo ng pagkakabalik, ayan, meron namang guide saan ipapatong. Dito, naikabit na natin ang baterya. Again, huwag unahin ang negative ikabit. Dapat positive muna, then negative. Ito ang mali ko dahil inuna ko ikabit yung battery tie down. Medyo malapad kasi ang Cusco battery tie down at kailangan ko tuloy i-adjust ulit. Na-adjust ko na at naikabit ang positive. Next, syempre, ikabit na lang ang negative. Pag huli ikabit ang negative, mas less ang spark. Actually, wala nga spark. Ngayon, itest naman natin ang redondo ng bagong battery. Syempre, tinesting ko rin ang battery health kung totoong brand new. one hundred percent battery health naman siya. Check naman natin kamusta ang redondo ng bagong battery. Iba talaga ang ikot ng starter pag bago battery. Sa crank reading, low pa rin ang result. Pero kasi factory charge lang din ito. This time, mas bagay na ang kulay ng baterya sa engine bay kumpara sa green ng Amaron. So, sumasabog nga ba ang Amaron? Actually, hindi dahil sa brand. Dahil kahit anong brand pwede sumabog ang battery. Bago naging mainstream ang Amaron, palaging Amaron na ang gamit ko. Easy three to four years ng lifetime palagi. Ito pa nga ang kuha na Alto ko, way way ago na naka-Amaron. May iba't ibang factors bakit sumasabog ang battery. Pero ang laging sabi ng eksperto, kadalasan ay either overcharging or undercharging ang alternator dahil sa faulty voltage regulator. Basta alaga ang auto nyo, safe naman ang Amaron. Parehas lang iyan sa ibang baterya sa market. Madami nga lang yatang propaganda against it. Thank you for watching.